Ay, oh, wala na akong bukol. Konting-konti na lang, oh. Ay, thank you, Lord. I love you po.
Thank you, Lord.
Thank you.
Thank you, Lord.
Hindi na raw kailangan mag-loyalty check.
Komedyanteng si Gil Morales o mas kilala natin bilang si Ate Gay muling nagkaroon ng pag-asa matapos ang naging progress ng kanyang kalagayan kaugnay sa kanyang pakikipaglaban sa sakit na cancer. Nitong Lunes, October six ay masayang ang ibinahagi ng komedyan na si Ate Gay sa kanyang official Facebook page ang isang video ng magandang balita kung saan ay sinabi nito na halos wala na ang bukol sa kanyang leeg matapos ang ilang radiation therapy. Sa naturang video ay mapapanood din ang labis na kasiyahan at tuwa ni Ate Gay at talagang napakabait nga umano ng Panginoon dahil muli siya nitong binigyan ng lakas at pag-asa para patuloy na labanan ang kanyang sakit. Matatanda ang na-diagnose ang komedyanteng si Ate Gay ng stage four mucoepidermoid squamous cell carcinoma na isang rare type ng cancer na namumuo sa organs ng tao. Matatandaan din na sa pamamagitan ng Kapuso Mo Jessica Soho ay emosyonal na ibinahagi ni Ate Gay ang kanyang mga pinagdadaanan at kung paano niya nalaman ang sakit kung saan ay nagsimula umano ang lahat sa simpleng pamamaga sa mukha na inakala niyang parang beke lang. Ngunit nang sumailalim siya sa ultrasound, C T scan at biopsy ay lumabas umano sa pangalawang opinyon na ito ay cancer na nasa stage four. Gayunpaman ay hindi nga siya nawala ng pag-asa lalong-lalo na at napakaraming tao ang nagmamahal at nagdadasal sa kanyang tuluyang paggaling. Kaya naman marami din ang natuwa sa magandang balita na ito ni Ate Gay sa kanyang bagong post na video sa kanyang social media accounts.
Ay, oh, wala na akong bukol. Konting-konti na lang, oh. Ay, thank you, Lord. I love you po.
Thank you, Lord.
Thank you.
Thank you, Lord.
Hindi na raw kailangan mag-loyalty check.
Ay, oh, wala na akong bukol. Konting-konti na lang, oh. Ay, thank you, Lord. I love you po.
Thank you, Lord.
Thank you.
Thank you, Lord.
Hindi na raw kailangan mag-loyalty check.
Sige, can, cansmate. Don't give up. Uh, nothing is impossible with God. Pray to Saint Ezekiel Moreno. Pinagaling niya ako. So keep praying to him. Saint Ezekiel. He was in the Philippines fifteen years. Marunong siya magtagalog. Make a sincere prayer. Believe, trust, surrender. Nothing is impossible with God. And you offer your suffering. Whatever pain or suffering, ialay mo na. God will make a way. And Mama Mary loves you. In the Father, the Son, Holy Spirit. Amen.